Ayan, magluluto po tayo ngayon ng munggo at ang ilalahok po natin ngayon ay isang alimango na malaki. At meron din na po tayo ditong malunggay na meron din po tayong malunggay dito na hinimay-hinimay na hinimay-himay na po. Tinanggal na po sa tangkay. Yan. Ito na po yung ating munggong pinapalambot. Ayan, at malambot na. Naghiwa na rin po tayo ng kamatis at saka bawang sibuyas. Ayan. Nakaready na po ang ating gagamitin paggigisa sa munggo. Biniyak na po natin yung alimango, ilalahok natin. Ayan. Mag-uumpisa na po tayo maggisa. Lalagyan na po natin ng mantika. Ilagay na rin po natin yung bawang at saka sibuyas. Lagyan na rin po natin yung kama kamatis. Lagyan na rin po natin yung alimango. Lagyan po natin ng asin, paminta. Ayan, lagyan po natin. Ilagay na rin po natin yung munggo nating pinalambot. Ayan. Ayan, haluin po lang natin.
Lagyan na din po natin yung malunggay. Haluin lang po ulit natin. Ayan, at luto na ang ating ginisang munggo. Aahunin na po natin. Luto na po ang ating ginisang munggo. Mag-iihaw din po tayo ng tuyo. Ayan. Diyan po tayo sa kawali mag-iihaw. Para bawas po ang mantika. Mahina lang po ang apoy para hindi masyadong masunog yung kawali. Ayan, at binibiling na po natin ang ating inihaw na tuyo sa kawali. Kaya po tayo inihaw na. Kaya nga po inihaw ko lang po sa kawali. Ito hindi ko po nilagyan ng mantika. Iiwas po ako sa mantika ngayon. Bawal po sa akin yung laging may mantika ang ulam.
Nagulat ako sa'yo. Okay. Yan, at lut- luto na po yung ating inihaw na tuyo sa kawali. Ahonin na po natin. Ayan, kain po tayo mga kakulot. Ito po ang ulam namin, tuyo. Saka yung munggo na may limang. Ang gaya ka ano.
Kain po tayo.
Sarap po ang ulam, may tuyo. Ngayon ulit po kami na nakapag-ulam ng tuyo. Pinakang alat po yung tuyo. Kahit matabang-tabang yung luto ng munggo.